Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat at maligayang pag-aaral at pagnilay-nilay sa Ebanghelyo sa darating na linggo dito sa ating programang Sa Isang Tasa at Salita. Mainit pa ang ating kape, kaya bago siya lumamig, ating pong tingnan ang Ebanghelyo para sa darating na ikadalawamput limang linggo sa karaniwang panahon, ang Ebanghelyo mula kay San Marcos, Kabanata Siyam, versikulo tatlumpu hanggang tatlumpu't pito. Sana po kayong lahat ay nasa mabuting kalagayan at patuloy po natin pagdasal ang mga nangangailangan ng ating panalangin. Atin pong anyayahan ng banal na Espiritu ng Diyos na, mag, na magbigay ng liwanag sa ating pag-iisip at puso. Sabay-sabay po tayong lahat. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Halina, Espiritu Santo, punuin mo ang mga puso ng mga nananalig sa iyo at pagalabin mo sa kanila ang apoy ng iyong banal na pag-ibig. Ipadala mo ang iyong Espiritu at sila'y malilikha at sa gayo'y mapapanibago mo ang mukha ng mundo. O Diyos, na sa liwanag ng Espiritu Santo ay tinuruan ng mga puso ng mga mananampalataya. Ipagkaloob mo na sa pamamagitan din ng Espiritu Santo ay ibigin namin kung ano ang wasto at makatarungan at sa tuwin ay magalak sa kanyang pagkilos na nakapagdudulot ng ginhawa sa aming kalooban. Sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Ang Ebanghelyo ayon kay San Marcos. Pag-alis ni Jesus at ng mga alagad doon, nagdaan sila sa Galilea. Ayaw niyang malaman ng mga tao ang kanyang kinaroroonan dahil tinuturuan niya noon ang kanyang mga alagad na ang anak ng tao ay pagkakanulo sa mga tao at papatayin. Ngunit sila'y, ngunit siya'y mabubuhay muli pagkatapos ng tatlong araw. Ngunit hindi nila naunawaan ang kanyang sinabi at natatakot din naman silang magtanong sa kanya. Dumating sila sa Capernaum. Nang sila'y nasa bahay na, tinanong ni Jesus ang kanyang mga alagad, "Ano ang pinagtatalunan ninyo sa daan?" Hindi sila makasagot sapagkat ang pinagtatalunan nila ay kung sino sa kanila ang pinakadakila. Naupo si Jesus. Tinawag ang labindalawa at sinabi sa kanila, "Ang sinumang nagnanais maging una ay dapat maging huli sa lahat at maging lingkod ng lahat." Tinawag niya ang isang maliit na bata at pinatayo sa harapan nila. Pagkatapos, kinalong niya ito at sinabi sa kanyang mga alagad, "Ang sinumang tumatanggap sa isang maliit na batang tulad nito alang-alang sa aking pangalan ay tumatanggap sa akin. At ang sinumang tumatanggap sa akin ay hindi lamang ako ang kanyang tinatanggap, kundi pati na rin ang nagsugo sa akin."
Mga kapatid, ito po ang ating binasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Marcos. Ang ating pong katanungan sa araw na ito ay ito. Ayon kay Jesus, sino ang pinakadakila sa lahat? One, number one, ang mayaman, o number two, ang lingkod? Kung alam na, na po ninyo ang kasagutan sa tanong na ito, mangyaring inyo pong ipadala sa numerong nasa inyong harapan ngayon, zero nine one seven, six three six three zero four five. Ang unang eksena ng ating binasa ngayon, si Jesus at ang kanyang mga alagad, dumaan sila sa Galilea pero ayaw niyang malaman ng mga tao kung nasaan sila dahil lecture time ng ating Panginoon at ang kanyang sinasabi sa kanyang mga alagad, uli, muli, ang anak ng tao ay pagkakanulo siya, papatayin at mabubuhay sa muli sa ikatlong araw. Napansin ba ninyo na paulit-ulit ang ating Panginoon sa daranasin niyang paghihirap at ganoon na rin ang kanyang kadakilaang makakamtan. Sinabi niya doon na siya ipagkakanulo ng mga lider at ating nakita noon, noong nakaraang linggo hanggang ngayon, na ang lahat ng ito ay nasa plano ng Diyos. Hindi ang Panginoon natin ay biktima lamang ng karahasan na siya'y walang kalaban-laban. Ito ay parte ng pagnanais ng Diyos para sa Kanya. At dumating sila sa Capernaum. Abay, napansin natin na ayon sa tanong ng Panginoon, may pinag-uusapan pala mga alagad ni Jesus nung sila'y naglalakad sa daan. Yung pong Capernaum, nasa tabi po yan ng lawa ng Galilea. Kung inyo pong makikita kung nasaan yung lugar ng nayon at uh, bayan ng Capernaum, ayun po, at uh, binilugan ko na para sa inyo. Ito po siguro marahil ang itsura ng Capernaum ng panahon natin Panginoon. Artist illustration lang po yan. At sa loob ng bahay, tinanong na ng Panginoon, aba, kayo nag-uusap sa kalsada. Ano ba ang inyong pinag-uusapan doon? Ang mga alagad hindi makasagot. Bakit? Eh kasi ang pinagtatalunan nila eh, hindi kasagot-sagot sa ating Panginoon. Eh sino pinakadakila? Napansin nyo ba? Ang ano rin eh, no? Medyo mahina rin o medyo mabagal sa pangunawa ang mga alagad. Paulit-ulit ang ating Panginoon, ang Mesiyas at ang kanyang mga tagasunod ay kailangan dumanas ng hirap. Eh, ang kanilang pinag-uusapan naman ngayon, sino ang pinakandakila? Kaya, eto na naman, lecture time ulit. Ang ating Panginoon, sinabi niya sa kanyang mga tagasunod, talaga kung gusto niyong mauna sa kaharian ng langit, ay dapat hindi yung kayo ay parang Panginoon ng lahat.
Bagkus, kayo ay dapat ay maging lingkod ng lahat. Tinuruan niya ito paulit-ulit sa kanyang mga alagad kasi ito yung kanyang mga tagasunod at sila rin ang kanyang papadala sa mga susunod na araw na mangaral. At ang kanilang pangangaral ay hindi dapat yung kung sino ang nangingibabaw sa lahat. Nung kasing panahon natin, Panginoon, eh, panahon yun ng kapangyarihan ng Imperyo Romano. Eh, yun ang, uh, ang kabonggahan ng panahong iyon. Kung sino malakas, kung sino ang pwedeng mangibabaw sa lahat, kumitil ng buhay nila, ay siyang talagang hari at yun ang pinakandakila, kumbaga. Pero sa ating Panginoon, hindi yun ang ano, hindi yun ang pinakandakila na nangingibabaw ka sa lahat. Kaya nga nung sinabi ni Jesus na ikay maging lingkod, parang binabanggit na sa, niya sa atin, may iba pang mundo na posible. Hindi lang yung kung sino ang kailangan kitilin ng lahat para lang siya maghari. Ay inyong tingnan ang pagkakaiba ng mga karwahe, ng mga hari na ngayon sa at kapanahonan natin at kung paano naman ang paglalakbay ng ating Santo Papa si Papa Francisco. Nakita niyo yung ano, yung yung mensahe na another world is possible. Kasi noon ang mga alipin ay naglilingkod, sila ang pinakang aba, kumbaga, doon sa lipunan nila. May dalawang klase talagang ano eh, uh, alipin ng panahon natin, Panginoon. Sa Griego, yung salitang dulos. Ito yung mga alipin na pag-aari ng buong buo ng kanilang Panginoon. Wala kang masasabi doon kung ikay dulos. Kahit anong gustong gawin ng, ng Panginoon sa iyo, magagawa niya, hindi ka makakatanggi. Pero may isa pang uri ng nagsisilbi. Yun yung sa Griego ay diakonos. Ito yung mga abala sa pagtulong sa iba. Kalimitan, ito yung mga tumutulong sa paghahanda ng pagkain sa mesa, mga nagluluto, mga naghuhugas ng pinggan. Yan yung mga tumutulong at nagsisilbi. Uh, ngayon, sa ating kapanahonan na kapag ka may misa, di, may mga tumutulong din sa paghahanda ng altar. Yan yung mga uh, diakonos, kumbaga. Binanggit ng ating Panginoon, uh, yung lahat na susunod sa Kanya ay dapat ay maging lingkod. Ang ginamit niya salita, yung diakonos. Sabi ng komentaristang si Lane, nung binanggit ni Jesus na ang kadakilaan ay kaakibat ng paglilingkod, kanyang inilunsad ang bagong paraan ng pakikitungo sa kapwa na hindi nauuwi sa alitan o bangayan laban sa isa't isa. Yun ang nais na ating Panginoon, eh, na magkaroon tayo ng mundo na hindi tayo nag-aaway-away, nag-aalitan dahil nangingibabaw yung kung sino ang dapat na number one on, on top of all the others. Isang mundo ay, isa, iba pang mundo ay posible. Yung mundo ba na tayo nag, nagagalangan sa isa't isa?
Kaya nga, ana, tinawag ni Jesus, parang instructional material, hindi naman material na parang ginamit lang yung bata, pero para makita ng kanyang mga alagad kung ano yung kanyang tinutukoy. Isang maliit na bata, pinatayo niya sa harapan nila at binanggit niya, o kung sino ang gagaya sa batang ito. But ano ba yung meron yung batang ito? By yung batang yan, ang sabi nga natin Panginoon, ay tumatanggap. Di ba very open sila sa napakaraming bagay, sa napaka, sa mundong kanilang ginagalawan. O teka, tingnan ulit natin sinabi ni Jesus na yung batang ito tumatanggap at ang lahat ng mga tumatanggap sa batang ito ay tumatanggap hindi lang sa Panginoon pero dun sa nagsugo sa Kanya. Ang nangingibabaw na salita rito, at kapag kayo nag-aaral ng banal na kasulatan, tingnan ninyo at pagmasdan kung ano yung paulit-ulit na salita. Kasi pag inuulit yan, ibig sabihin mahalaga yun doon sa gospel writer. Ay dito yan yung paulit-ulit na binanggit na salita, tanggap. Yan, bilangin nyo kung ilang beses niya sina, kung ilang beses sinabi natin Panginoon. Bibilangin ko, no? Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat sa isang maiksing, ano? Sa isang maiksing versikulo, yung salitang tanggap, yun ang pinapatungkulan ng ating Panginoon, ang meron yung batang yun na kailangan natin gayahin. Na yung batang iyon ay handang tumanggap sa mga ninanais ng Panginoon, sa, kahit na ba ang hirap maintindihan na ang paglilingkod ay siyang nagiging, siyang magbibigay sa atin ng karangalan sa harapan ng Diyos. Kasi kahit naman hanggang ngayon eh, sa panahon natin eh, sino ba ang ano, hinahanga ng marami? Di magaganda, mayayaman, may kapangyarihan. Maaari nga sigurong yun ang ano eh, mahalaga sa mundo ngayon, pero sa Panginoon, hindi yun. Hindi yun ang dapat na nangingibabaw sa atin. Pero ano dapat na nangingibabaw? Eh di yung bukas tayo sa nais ng Diyos, at isa sa ninanais niya ay tayo maging lingkod na handang tumanggap sa kung anuman ang ninanais sa atin ng Panginoon. Mahirap man o hindi sa ating pandinig. Ang mga bata ay ganun, eh, di ba? Nag-aaral yung mga yan, matindi rin naman yung kanilang kabukasan ng isip. Ang dami nilang gusto matutuhan. Very curious ang mga batang ito. They would wish to accept the world that is around them, and they are happy and curious na matutuhan ang maraming bagay sa mundo nila. Eh, parang yun ang sinasabi ng Panginoon sa atin, eh, sa nakikita ko sa ating pagbasa. Maging bukas sa nais ng Diyos.
sa pangyayari sa ating buhay, sa pang-araw-araw. Maging bukas tayo sa ating pamilya, na dito sa ating mundong ginagalawan, sa mga sitwasyon na kung minsan ay hindi naman natin, wala tayong kontrol. Maging bukas tayo sa ating mga kasamahan, sa pamayanan, hindi lang sa ating pamilya, sa maliliit at mga, mga mumunting bagay na nangyayari sa ating buhay. Napakasimple naman eh. Pag nasa palengke kayo, palengke namimili o kung saan man, pwede rin sa trabaho o sa mga bata sa kanilang lugar na pinaglalaruan, na makita natin, tanggapin na ang Diyos ay patuloy na gumagalaw sa mga ordinaryong pangyayari sa ating buhay. Pag nakita natin yon, na ang Diyos at ang kanyang grasya ay patuloy na nagbibigay sa atin ng lakas kung ano man ating ginagawa, yun yung tinatawag at nakikita kong sinabi natin Panginoon na handa tayong tumanggap sa kanyang pag-ibig at sa kanyang ninanais kung saan man natin ito matagpuan. Gayon din naman, pag natagpuan natin to, tayo man ay bukas loob na naglilingkod sa kapwa natin, sa ating pamayanan, sa ating bansa. Na makita natin ang ating Panginoon sa lahat na ating ginagawa. Tayo'y mga lingkod, hindi dahil tayo'y inalipin ng buong buo at wala tayong masabi, hindi tayo makapengol, hindi yun ang ating pagiging lingkod. Ang ating pagiging lingkod ay makita natin si Jesus sa lahat ng sitwasyon ng ating buhay at tanggapin ang mga sitwasyon at ang mga taong nakapaligid dito.